Ngayon po ay dakilang kapistahan ni Maria, Ina ng Diyos. Natanim sa isip na Maria ang mga bagay na ito at kanyang pinagbulay-bulay. Sa panimula ng bagong taon, ang mahal na Birheng Maria bilang Stella Maris ang tumatanglaw sa ating paglalakbay sa dangal ng buhay. Liturhiya. Ang liturhiya ng bagong taon ay maraming inaalala. Una, si Maria, Ina ng Diyos. Pangalawa, ang pandaigdig na araw para sa kapayapaan. At pangatlo, ang pagsusunat at pagbibigay ng pangalan sa anak na nagkatawang tao. Ito ang oktaba ng Pasko na siya ring maririnig sa Ebanghelyo. Sa simula ng taon, ang pagtawag sa ngalan ni Jesus ay nagpapakita ng ay na pag-asa na sa gitna ng mga unos ng buhay na ito. Hirang. Sa ikalawang pagbasa, itinuturo ni San Pablo